Aside dun sa may very ano no, very obvious na physical abuse, madali mo kasi makita yan eh. Siyempre meron sexual abuse. Yan, hindi rin na madaling makita kasi makikita mo na lang yan kapag nagkaroon ng physical manifestation. Pero ang mas higit, no, na pang-aabuso sa babae na hindi nakikita ay yung tinatawag natin na psychological abuse. Pero ang babae na naabuso both physically and sexually, laging kasabay noon ay ang psychological abuse. Kasi yung minsan nga pag physical medyo parang siguro yung ano nagagamot yung sugat. Pero pag yung sexual abuse, yung paulit-ulit kang niloloko, 'di ba? Ano 'yon eh, matindi ang effect nun sa babae. Tumitindi ang psychological abuse. Sa panggugulpi naman, 'di ba, meron tayo ngayon tinatawag na battered wife syndrome. Yung siya na yung nasaktan, pero ang feeling pa rin niya, kasalanan niya.
Sobrang kasalanan.
Because ganun siyang, ano, eh kaya naman kita sinaktan kasi kasalanan mo. Yung natatanim yon at yung takot, natatanim yon, nagiging ganun na. Araw-araw kang pagsabihan ng tanga, akala mo tanga ka na, 'di ba?
Mhm.
At ganun din sa mga ano, ganun din sa mga bata. Kaya and of course, meron din ito, matindi rin to, Cheryl, yung tinatawag natin na economic abuse. Yung mga hindi pagsuporta sa mga anak. Yun yung tinatawag natin economic abuse.
Mhm.
Or kaya yung pwede ka naman magtrabaho. Gusto mo magtrabaho pero pinipigilan ka magtrabaho. Ay, that is economic abuse.